Welcome sa Landas ng Pag-asa. Alam niyo po, itong kwento na ito, nakakalungkot. Si John the Baptist po, namatay, pinugutan ng ulo ni Herod dahil lang ito ay hiningi sa kanya. Pero alam niya na mali yun. Sabi nga nalungkot si Haring Herod nang hingin sa kanya ang ulo ni John the Baptist. Pero hindi siya nakahindi kasi nangako na daw siya. Dalawang klase ng tao ang pinapakita dito. Si Herod, alam niya na ngang mali, pero dahil napapahiya siya o sa mga kaibigan niya, nagmalaki siya kasing ibibigay niya lahat ng kaharian niya kahit anumang hingin sa kanya. Pero kahit na alam niyang mali, dahil sa kahihiyan, ginawa pa rin niya. Si John the Baptist naman, pinapahayag niya ang magandang balita ng pagbalik loob sa Diyos. Kahit na mag-alay siya ng buhay, hindi siya tumigil gawin ang tama. Saan kaya tayo doon? Si Herod, na konting udyat lang ng mga kaibigan, kahit alam nating mali, gagawin pa rin natin. O kaya naman si John the Baptist, na ipaglalaban ng tama, kahit na magresulta ito sa pag-alay ng kanyang buhay. Mahirap sundin ang ginawa ni John the Baptist. Pero marami sa atin ngayon, alam natin na maraming mga bayani at mga kung sino man na tumulong sa kapwa, na nag-alay ng buhay, na pwede nating sabihin, nako, napakagaling naman na tao niyan. Sana magawa ko rin yan pagka panahon ko na. Sana po itong kwento na ito mag-udyat sa atin na pag-isipan kung ano gagawin natin sa buhay natin. Gagayahin ba natin si Herod o gagayahin ba natin si John the Baptist? Sana bigyan tayo ng grasya ng Panginoon na sundan natin si John the Baptist. Ipaglaban ng tama kahit mahirap. God bless!